Guys, magka-cut tayo ng graham bar. Ayan. Ito, malinis na itong sangkalan ko. Ayan. Ito ay cheesecake flavor. Dito na lang ako sa takip nung tray ako mag-aano. Ayan, naglagay ako ng label para makilala ko yung ano, cheesecake. Ayan, guys. Available na ulit kung sino gustong bumili dyan. Cheesecake at cookies yung ano. Ayan. Ganyan lang. Ayan.